Ako na magiging ganun yung mangyayari.
So, ibig sabihin nagtatampo ka sa akin ngayon.
Hindi man.
Sa ano ba talaga?
Eh, okay lang naman din na ano na maging ganun.
Oo, hindi ganito. Huwag kang magtampo. Alam ko nagtatampo ka kahit. Asan? Sabi mo.
<laughs> Wala ko sinasabi. <laughs> Tinitingnan ko lang yung ano natin, van.
Hinanap mo?
Ha?
Bakit?
Yung van?
May tao ba doon?
Oo, may tao eh.
Ay, ganun. Boss! Ay, hello po. Magandang gabi.
Boss, hello po.
Oo, dito muna kami, boss.
Magandang gabi po.
Ayun na nga, kapapi, isang mapagpalang gabi sa ating lahat.
Yes.
<laughs> Hindi mo naman ako pinadaan.
Diyan ako ito. Dito ba sa ako?
Bihira naman to si Borno Kills.
<laughs>
Ayun na nga, kapapi, dito kami kila Ate Kayla at ako po ang magpapainom ng gamot ngayong gabi.
Yes.
Dahil meron din po akong concern kasi nga dapat ngayon natin siya susunduin, di ba? Para sa ka-business house.
Oo nga eh.
Kanya nga lang meron po akong nakalimutan, mga kapapi, no?
Mm.
At explain natin mamaya kay Ate Kayla kasi nga, di ba meron pa tayong isang ginagamot pa pala sa kanya. Hindi pa natin natatapos po yun, no?
Mm.
Yun po yung pagpapa-x-ray doon sa likod niya. So, para makasigurado tayo, mga kapapi, hindi naman sa pag-ano, syempre, para panatag din ba? Dahil syempre, mga kasama natin sa bahay si Ate Kayla. Kung confirm ba na meron siyang TB, mga kapapi, eh, pa-check up muna natin, no? I-explain natin ngayon. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Kaso, parang sarado po yung bahay nila.
Tara.
May tao kaya rito, no?
Tao po.
Tao po! Teka lang. May nagteka lang. Ay mga papi, dalawa lang kami ni Kuya Bornok.
Teka lang.
Pero okay lang yan kasi yung iba po ay may mga ginawa ngayong araw. Tuloy-tuloy lang tayo.
Hindi namin din kasama si Bay Papaya at si ano, si Parin Junjun.
Sino? Tsaka si Kuya Estong.
Kaya Estong. Oh.
Kuya Estong po ay Sleeping Beauty ngayong araw. <laughs> Sleeping Beauty.
Siguro papahinga.
Malamig kasi yung panahon eh.
Mulan eh.
Oh, sila Bay naman po ay kasama ata ni Mama.
Grabe.
Kuya Damulag naman po ay kasama si Ate Presi. Alam ko may vlog ata si Papa doon.
Mm.
At pakiabangan nyo na lang po, mga papi. At yon.
Ilang oras na lang ay maya-maya pagtapos ng mission na to, pag uwi ko, mag-edit, magpapahinga.
Tapos, yan na.
Tapos kinabukasan, gising ako ng maaga.
Gising ka maaga.
Yeah!
<laughs> Kaya kailangan matapos ka agad yung edit mo, makapagpahinga ka ng maaga.
<laughs> Oo.
Kasi maaga kang babiyahe.
Maaga. Yan.
Yan.
Oo. Kasi magsusundo na tayo kay baby ko si Kulo. <laughs>
Ayos.
So, yeah, papi, masaya na ako ulit ah.
Yan ang mga dapat. Yung masaya lang.
Oo. Oo, kasi ilang araw na wala eh, pambihira yun.
Grabe. <laughs> Tsaka mga kapapi, maaga na nagigising.
Oo, maaga na ho. Pero nung nawala siya, tanghali na naman ako.
<laughs>
Oh. Ay, magandang gabi.
Ay, ganda gabi.
Oo.
Parang nag-volleyball yata ito ah.
Nag-volleyball ka, te?
Hindi.
Ay,
Oo, kamusta?
Ayos lang.
Tulog ka na?
Matulog na sana ako eh.
Ay, matutulog ka na sana. Hindi mo na antayin yung gamot. Ha? Sino tao dyan?
Sila na si Yeyeng.
Si nanay si Yeng. Okay. O, sige, sarado mo, te. Oo. Pasok kami.
Ah, po kayo.
Pasok kami. Andiyan si nanay?
Masarap sila eh.
Tulog na ba?
Hmm. Hindi ko alam eh.
Hindi pa naman. Okay, sabi mo ano, pahinaan ako ng TV konti. Mm-hmm. Ayan, kunin ko na itong upuan, ha? Ha? Maaga pa naman mga kapapi, na oras na ba? Alas 7 pa lang eh, alam ko eh. Kung mag alas 8, sakto lang po yung dating natin kasi yun ang inom ng gamot mo eh, di ba? So yun, ako muna magpapainom sa'yo. Okay ba sa'yo yun?
Oo.
Bakit?
Eh, ikaw lang kasi ano eh, yung kasama ni Paps ni ano eh, ni...
Ni Bornok.
Oo.
Okay. Okay lang ba na ako? Oo. Hindi ka naman galit.
Hindi naman.
<laughs> Wala yung ano eh, yung kumpare mo eh. Wala si Junjun eh.
Ah, saan sila?
ano yun?
May ginawa eh. Andiyan si nanay?
Tulog.
Ay, tulog. Ang aga naman, ano?
Tulog na.
So yun na, mga kapapi. Wait lang, may nag-chat. Ayan. <clears throat> Hindi si Mahal. Hindi si Mahal ah, mga kapapi ah.
Hindi si Mahal.
<clears throat> Ngayon, inantay mo ba ako maghapon kanina?
Hindi.
Hindi mo ako inantay? Ha?
Hindi.
Ano ba? Di ba usapan natin eh.
Eh, iniisip ko malakad ka eh kasi.
Ay, iniisip mo may lakad ako.
Oo. Bukas na ako kasama.
Bukas na lang?
Oo.
Hindi, kasi nga ganito, may papaliwanag sana ako. Eh, bago ko ipaliwanag, eh, sana huwag ka magtampo.
Oo.
Baka mamaya nagtatampo ka.
Hindi ah.
<laughs> At ang sungit mo.
Hindi mo ako hindi.
<clears throat> Hindi ka na masungit, sigurado.
Normal na yan.
Normal na yan, ha?
Ah.
Oh, hindi, ganito nga kasi, di ba meron tayong ano, Ginagamot o di ba nagpa-check up ka nung una?
Mm.
Eh, teka, bago tayo dumako doon, nabanggit mo ba kay nanay na sasama ka?
Hindi, pero
Na magtatrabaho ka?
napanood na yata nila sa upload eh.
Hindi naman nanonood yun eh.
Ba na, hindi ko lang alam eh.
Ah, hindi mo alam. Pero hindi mo nabanggit.
Oh, hindi.
So, yun, papaalam sana tayo ngayon. Kaso, <clears throat> tulog na. Anong ginawa sa TV?
Hininaan.
Hininaan.
Ni Ate Criselda.
Oo, ayun nga. Eh, ganito. Eh, di ba meron pa tayong isa sa mga ginagamot sa'yo? Yung isang check-up. Okay lang ba na <clears throat> mate-delay muna tayo ng ano, pagpunta mo sa ka-business house?
Mm. Mm.
Okay lang sa'yo? <clears throat> Ng mga <clears throat> excuse me po. Ng mga ilang araw. I-workout muna natin yung ano, magiging check-up mo doon sa tawag doon? Yung, ano ba tawag doon? Yung check-up sa yan, oo.
X-ray?
Yung x-ray. Ay, i-delay muna natin, no? Kailangan next week makapagpa-x-ray na tayo. No? Okay lang sa'yo na hindi muna kita dadalhin sa kay business house.
Mm. Mm.
Hindi ka muna magtatrabaho. Muna. Pansamantala. Matitiis mo ba?
Mm.
Sigurado ka. <clears throat> Ayan pala si Ate Griselda. Griselda, halika dali. Ayan ka pala. Ayan. Parang si Popo ah. Kilala mo si Popo?
Sino yun?
<laughs> Yung sa Dragon Ball.
Ay, hindi ko kilala.
Kilala? Ha?
Si ano?
Si Popo.
Hindi ko kilala yun din. Ang kilala ko lang doon si ano eh.
Kaibigan ni Goku.
Sino kilala mo doon?
Si ano? Si... Anong pangalan mo?
Si Chichi.
Si Goku? Ay, huwag mo na nga alalahan.
Ayan.
<laughs> Ayun nga, Ate Griselda, ikaw, kung tatanungin kita, <clears throat> okay lang ba sa'yo na si Ate Kayla magtrabaho sa amin?
Oo naman.
Okay lang sa'yo. Bakit?
Eh, kasi ano naman yun, eh, napanood ko naman din yun sa, ano kanina sa YouTube.
Ah, nanonood ka? Akalain may nanonood ka pala?
Uy.
Nanood ako, nakita ko lang kasi, sa Facebook kasi nakita ko, tapos ngayon, pupunta ako sa YouTube.
Ah. So maganda rin pala nagpo-post ako sa Facebook.
Hmm.
Para napupunta ka ng YouTube.
Ano naman kasi, pag yung, ano, nakikita ko sa Facebook, tapos pupunta ako, pag, ano, pupunta ako ng YouTube, nakikita ko doon.
Ah, okay. Sa'yo okay lang bilang kapatid niya.
Hmm.
Ay, shoutout po pala kay Ate Ate Cory, pwede niyo po ba ako i-message, no? Kung sang-ayon din kayo doon, maganda kasi yan na yung family ni Ate Kyla, meron tayong consent, di ba? No? Para malinaw po lahat. Si nanay tulog na.
Eh, ano kasi, may masakit na lalamunan, may sakit eh.
Ah, may sakit. Ano masakit? <laughs> Haha? Yun nga. Oo, sa'yo okay yun.
Hmm.
Okay. Sige, at least maliwanag, no? At kumusta ba siya? Kumusta naman siya?
Okay naman.
Oo. Anong ginawa niya maghapon?
Kanina kasi ano, umalis siya eh. Tapos ano, siguro mga tanghali na siya dumating.
Tanghali dumating. Maaga umalis.
Hmm.
Oo.
Nakapantalon siya tapos suot ng ano, yung ano, blouse.
Ah, nakapantalon siya. Ay, nasa ka punta, te?
Hindi, sa ilog ako nagpunta ng kanina.
Ah, nagpunta ka ilog.
Oo.
Oo. Anong ginawa mo doon?
Oo, nagsaka doon.
Ah, naglakad-lakad ka lang. Saan ka dumadaan? Doon pa rin sa dati?
Oo.
Doon pa rin sa may magubat?
Oo.
Pambihira to. Anong buti may daanan pa doon.
Meron naman. Meron pa.
Nakakatakot doon dumaan eh. Diba mga papi, panoorin niyo po yung part 1 ng ano, vlog ko. Kay Ate Kyla, yung ilog na yan ay nakakatakot yung daanan doon.
Oo, nakakatakot.
Parang siya lang ata ang dumadaan doon eh, no? O meron bang iba?
Siguro meron pa.
May kasabayan ka ba dumadaan doon?
Wala, may mga nakatira naman dun eh.
Kaya nga. Eh, pero nakakatakot pa rin. Di ba? <clears throat>
Kasi natatakot yun eh.
Kahit nga iba, ikaw mag-isa ka, nakakatakot, di ba? So yun, tawag dito, okay lang sa'yo, next week na lang. I-check muna natin yung ano ha, x-ray mo.
Oo.
No? Para sure tayo na wala talagang, hindi naman sa pag-aano mga kapapi, hindi naman din sa pag-aano Ate Kyla, siyempre, maganda, ma-check natin lahat, no? O kasi, meron kasing nakita si Doc Vincent na spot, di ba? Nagchat-chat nga sa akin si Doc Vincent, eh, kailangan ka na raw niyang makita. Eh, papa-check up ka daw ulit, sana. Sabi ko, obserbahan pa po natin, Doc, i-schedule natin, sabi ko sa kanya. Kailan mo ba gusto pumunta doon?
Eh, kailan ba yung next week? Next week?
O, siguro, pag natapos na muna natin yung isang x-ray, no?
Oo.
O, mga kapapi, kasi medyo madugo po yun, mga kapapi, yung ng medical ano ni Ate Kyla. So ngayon, okay lang, hindi ka nagtatampo ah. Sure ka, baka mamaya tawag dito, tatampo ka naman sa akin.
Hindi ah, okay lang naman yun eh.
Bakit okay lang sa'yo?
Eh, kasi ano, ikaw din naman nag-alok nun eh. Mababago pa ba yun?
Oo. Hindi, ano iniisip mo nung sinabi ko na wag muna?
Pero nagtampo din ako kasi iniisip ko na ano eh.
May sinasabi ko, oh, maganda nag-uusap tayo ng maayos. O, sige, nagtampo ka.
Ah.
Kasi,
In-expect ko na magiging ganun yung mangyayari.
So, ibig sabihin nagtatampo ka sa akin ngayon.
Hindi man.
Sa ano ba talaga?
Eh, okay lang naman din na ano na maging ganun.
Oo, hindi ganito. Huwag kang magtampo. Alam ko nagtatampo ka. Kahit sabihin mo hindi. Kahit sabihin mo okay lang. Eh, ano lang naman to. Bahagi lang ng pagtulong ko sa'yo ito. Para sigurado tayo na wala talagang ikaw sakit doon sa nakita ni Doc Vincent, eh, maganda ipacheck natin, no? Ano pa rin yung bahagi pa rin ng pagtulong ko sa iyo. O kung meron man na makita tayo, hindi gagamutin natin, di ba? O kung wala man, hindi tuloy ka na sa business house, doon ka na mag-work, no? Huwag kang magtampo. Madedelay lang naman ng mga ilang araw yun. Ng mga wala pa isang linggo, di ba?
Oo, mga kailan yun?
Next week kasi, ang asikasuhin ko, <clears throat> punta kami ng Nueva Ecija. So, siguro, babalik kami Martes. No?
Itong Martes na to?
Oo.
Oo.
Okay lang sa'yo?
Oo. Babalik kayo dito sa inyo sa Martes.
Babalik na rin kami dito. Okay? O, bali yun, eh, magpapacheck up na tayo ng x-ray. May x-ray bang malapit dito? Oo.
Sa bayan yata eh.
Magkano kaya?
Ewan ko lang, hindi ko alam.
Sige. Pagbalik ko na lang, sige, ako na lang mag-asikaso. No? Ako na lang mga kapapi kasi si Ate Criselda baka may inaasikaso din siya eh. Okay lang ba sa'yo ikaw magpa-x-ray sa kanya?
Ako?
Oo. Hindi ako.
Ah, kala ko ako ha.
Hindi nga, ikaw pwede ka ba?
Eh ano eh, may inaano din ako eh.
<laughs> Hindi ko pwede? Pambihira ka naman yan. Ayaw mo samahan si Ate Kyla? Okay lang ba siya magpapa-x-ray sa'yo?
Eh, meron siyang ano na, pagkano kasi tagal ba siya nung ano eh. Yung dalawa sila na ate din.
Di tinitingnan ko lang naman kung ano ba yung ano, mga kapapi. Tine-check ko lang kung siyempre, alam niyo na mga kapapi, gusto ko bang makita kung si Ate Criselda ay basta, okay na yun. Mga kapapi, sige ako na lang mag-asikaso, ha? Pagbalik ko, antayin mo ako, ha?
Eh, oo, eh, totoo kaya yun?
Totoo naman yun. Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo?
Nagsinungaling na ba ako sa'yo?
Hindi pa ba?
Ha?
Eh, ewan ko lang, hindi yata eh.
<laughs> May sinabi na ba ako na hindi totoo? Ha? Tingin ka nga sa akin. Meron? May sinabi na ba ako hindi nagkatotoo? O hindi ko nagawa? Meron siguro akong mga pagkukulang minsan. Pero yung sinabi ko na tutulungan kita, ginagawa ko naman, di ba? Ay, naantok na. O, sabihin mo sa akin kung meron akong sinabi na ano, na hindi ko ginawa.
Ay, teka lang, ano yata eh. Yung gamot yata, pag, ewan ko lang kung totoo yun, no?
Oo.
Yung pag minsan kasi ano eh, di ba wala nang effect yung turok sa ano?
Oo. Oo.
Pagka wala na siyang effect, ibig sabihin, wala na rin siyang saysay yung gamot pag ininom. Pero ewan ko lang kung yun yung tumalab kasi kagabi, nakatulog na ako.
Oo.
Tapos bago dumating sila John, nantok ako noon.
Oo.
Eh, hindi naman na-istorbo. Gumising ako bumangon, tapos nung nakainom na ako ng gamot, nawala yung pagkaantok ko. Hindi na ako nakatulog nun, pero nakakahimbing ako. Wala namang sariling pagtulog. Hindi na ako nakatulog.
Ah, ayan, pinapanood ni Doc yan. Doc, ayan daw po ang concern ni Ate Kayla. Di daw po siya nakatulog dun sa gamot.
Pero ewan ko lang kung ano effect niya.
<clears throat> Baka kagabi lang.
Oo nga,
Kagabi lang ata, ano?
oo. Kasi ano, wala na yatang ano eh, effect yung, oo,
Eh, injection. Kaya sabi kasi ni Doc sa akin, wala na nga daw talaga epekto yung injection niya kasi 30 days lang yan eh, yung effect nun. So, kailangan ka daw niyang bigyan ulit nun. So, edi yun ang asikasuhin natin next week para combine sila. Naggagamot ka, merong isa doon na ano, na yung ibibigay ni Doc na isang gamot.
na.
Para combination sila.
Tungkol, ang gamot yun.
Ano yun? Yung...
Hindi ibig sabihin, kung yun nga sinabi ko nga na okay naman yung pakiramdam ko tapos nawawala yung pagtulog ko kasi wala naman siyang dapat ikainom ng gamot.
Oh.
Ba't iinumin pa?
Ba't iinumin pa?
Oo.
Ayan ka na naman. Ayaw mo lang uminom eh.
Hindi, ewan ko lang kasi ano eh.
Ngayon nga lang ako ulit magpapainom ng gamot. Ayaw mo naman. Huwag mo ko dinadaan sa ganyan-ganyan. Kasi alam ko yung nababasa ko yan eh. Ha? <laughs> Kailangan mo inumin yun kasi yun ang bilin ni Doc.
Ay, tignan mo yan ah, inaantok ako ngayon. Mawawala yung effective niya kapag ka, eh, hindi nga, dapat nga lang makatulog na nga eh.
Ay, baka nasa isip mo lang.
Tignan mo na.
Ay, ba't dati? Kasi nga wala na injection.
Oo.
Ah, hindi ibig sabihin kailangan natin ng injection.
Hindi na ako, ayoko magpa-inject eh.
Ah, hindi, inumin na lang natin.
O di, ano naman kanya yung kakaresulta niya?
Mas maganda yun, di ba, Doc, pag ininom?
Bakit nga?
Hindi, ganito na lang. Tatanungin na lang natin si Doc kung paano yung mas madali, no? Na paraan. Okay? Para hindi ka mahirapan. No, tsaka hindi rin ako mahirapan sa parte ko. Para all goods, parehas tayong goods, di ba? Okay ba yun? Kausapin natin siya. Doc, ganito kasi po, ganito ganyan, may concern si Kyla. Eh, ayaw daw po niya ng ganito. Sabihin mo sa kanya, para si Doc mag-explain sa'yo. Okay? Kasi si Doc ang nakakaalam eh. Ako, ano lang naman ako, tagabasa, tagabayad. O, yun lang naman <laughs> ako eh. Tagabayad lang ako ng ano sa'yo eh, ng injection, tagabiling gamot. Pero ang pinaka-eksperto, si Doc. Okay? O, may gusto ka pang sabihin? May concern ka pa? O, wala na, di na nagsalita.
Eh, paano yung pagka, ano yan, pag umulit-ulit yung pag di ako nakatulog ngayon, hindi na ako, ano, hindi ko na inumin yun kapag ano.
Ayan, nagulat ako tuloy. Ha? Pagka di ka nakatulog ngayon.
Oo.
O sige, ganito usapan natin. Obserbahan mo ha. Ganito, papainumin kita ng gamot ngayon, tapos bukas, hindi ka iinom.
Oo.
O, i-compare natin.
Oo.
No? Okay? O, i-compare natin mga kapapi. Tapos sabihin mo sa akin kung ano yung mas okay. Ha? Sige, ganito, inom ka na ngayon ng gamot. Dito sa akin yung gamot eh. Mukhang tubig tayo. Doon po pala sa mga nagtatanong mga kapapi kung saan po yung clinic ni Doc Vincent. Search nyo lang po FairMed. No? FairMed. Sa may Commonwealth po yan. <clears throat> Oh, ito yung kalahating gamot. Hawakan ni. Hawakan. Yan. Tapos ito yung isa.
Kaya mawawala yung effect niya na. Wala namang problema, wala namang kaso ngayon yan eh.
Oh. Oh. Check mo kung makakatulog ka ngayon ha.
Oo.
Ay. Mali. Ito yung isa. Ito, yung puti. Oh. Yan, tatlo. Mapakita mo muna. Mga kapapi, yan, tatlong gamot. Sige, tira.
Yeah.
Iinumin, ulo mo ha. Tingin daw. A.
Ah, wala na nga.
E.
Ininom ko na nga.
A, E, I, O, U. Ganon.
Ito, tawa ng tao eh.
Nawala na yung mood na sa pagkaano. Ba, yun ang kumukontra siguro nun.
Ay, huwag mo isipin yan. Kaya nga,
Kasi wala yung ano eh, yung pangkalma ng turo.
yun nga yun eh.
Anong ipapakisama niya doon?
Ah, yun yung epekto, ganon.
Oo, ganun.
Kasi, pag-usapan natin ni Doc yan. Magkakaalaman tayo niyan pagbalik natin ni Doc. No? Pero, importante, tuloy-tuloy pa rin. Ha? Huwag matigas ang ulo. Basta sabihin mo lang sa akin yung mga sintomas. Okay? Alright. Okay, alright. Ha? Uy. Okay na, bad trip na. Bad trip ka na.
Paano ba tignan mo? Ayaw, oh, pinapawala niya na yung mood ng pagkasarili.
Pagkasarili.
Oo, yun ang gumana eh. Hindi, pang ano siguro, pangkalma yun.
Ganon?
Oo.
O, sige. Mapapanood naman ni Doc ito. Gusto mo kausapin si Doc ngayon? Tawagan ko?
Oo, sige, tawagan mo. Sabihin mo sa kanya. Kung dapat pa bang uminom ng gamot? Kasi wala namang effective yung ano eh, yung
Baka ano si Doc ngayon? Eh baka busy ngayon si Doc. Alas 8 ng gabi, baka nasa date to. Huwag natin istorbohin. Sa susunod na lang. Puntahan natin. Pero mapapanood naman ni Doc yan. Doc, shout out po ha. Text nyo po ako pagka free time nyo o napanood nyo tong vlog na to. So yun lang, tutuloy na kami. Ate Kayla. Yun yung mga ano natin. Sa susunod na linggo, x-ray. Tapos pa-check tayo kay Doc. <clears throat> Tapos pagka okay na yun, dalawa na yun, ay work ka na. Ha? Trabaho na. Okay, mga kapapi. Tapos yung sahod mo, pag-usapan natin. No, pwede naman tumawad dun, di ba? Magkano ba yung sinabi mo?
magkano ba yung 4? 3.
Sabi mo 2.
Bakit ito na lang?
Hindi mo pwede 2? Ha? Magkano ba? Sabihin mo kasi sa akin, maging tapat ka.
To?
Oh, magkano nga ang gusto mo? Ha? Pag-isipan natin. Di, biro, biro lang yung 2. Ikaw naman, di ka mabiro eh. Sige na, tuloy na kami. So yan mga papi, tutuloy na po kami. Oh, no? May gusto ko sabihin kay Ate Kayla.
Ano, huwag mo isipin yun, yung hindi ka naantok pag nakainom ka ng gamot. Ang isipin mo, makakapahinga ka.
Oo.
Ayan na nga, ibig niya sabihin, yung ininom ng gamot, iyon na nga yung gumagana sa ano.
Ah, para ano?
Oo, kumbaga yung mood mo, wala siyang Wala siyang ano, wala siyang pake. Kaya lang naging effective na yung pagkainom ng gamot kasi wala na nga siyang dapat ikainom dun eh.
Eh, pagod ka naman yata itong maghapon.
Pagod pa.
Oo, pagod ka.
Oh, tinan mo, napipikit ka na, oh. May naantok na, tara.
Naantok na.
Kasi na, tuloy na kami, naantok ka na.
Naantok pa. Hindi, nawawala na nga eh.
Nawawala ba?
Ayan, ayan. Oh, hindi ka na. Oh, ayun, oh, maghihikab,
Oo.
Ay, ano, oo, humihikab ka na.
oh. Oh, ayan, oh.
O siyempre, pinapawala na yung effective ng ano.
Huwag mo isip. Oh, ayun na, oh, inaantok, oh.
<laughs> Humihikab ka, oh.
Sabi sa'yo, eh. Oh, ayan na.
Ayan na. Oo, pumipikit-pikit ka na.
Tulog na.
Oh, wala na. Hindi na makakatulog yan. Ayan.
Hindi, huwag mo isipin. Tutuloy na kami, matulog ka na.
Oo.
Oo.
Good night.
Oh, wala na nga.
Hoy, ikaw, hindi ka nagpa-load, no?
Bakit?
Hindi ka nagchat-chat.
Anong i-chat ko?
Sabi mo, dati nagchat-chat ka, Papa Dins, punta ba kayo? Wala kang chat ngayon, ah. No?
Oo nga.
Wala ba?
Hindi ka nagpa-load, no?
Oo nga. Hindi, nagpanood ako. Kaya lang, eh, hindi nga ako nakapag-chat.
Ay, nako. O, sa susunod, bibigyan kita ng pampaload na ano, madami. Basta maging mabait ka lang, ha?
Oo.
Okay? Alright?
Oo.
Alright.
Sabihin mo muna, alright.
Oh, alright.
Oh, alright.
Oo, alright. <laughs> Dalawa na.
Sige na. Tuloy na kami, te.
Oo.
Bye. Anong? Peace bomb lang. <laughs> Mambihira na.
Gusto niya kasi sparring.
Peace bomb! Peace bomb, peace bomb, gano'n, no?
Ah, peace bomb.
Ibig sabihin nun, bye-bye, gano'n.
Ayan. O, sige na, Ate Criselda. <laughs> Joke lang, Ate Criselda.
Mambihira.
Oo.
Te, pasuyo ako kay Ate Kayla, ha?
Ah, Ate Kayla.
Uy, pasuyo ako kay Ate Kayla. Okay?
May ginagawa nga yun, marami.
Hindi, I mean, kausap-kausapin mo, mag-usap kayo kahit may ginagawa ka.
Oo. Banding ate ba?
Oo, banding-banding, ha?
Oo. Kulitan kayo, laro kayong Jackstones, Jackstones.
Oo, paghugasin yung pinggan, paglabahin mo.
Uy, masipag yan si Ate Kayla.
Oo, masipag yan. Oo.
Masipag yan. Minsan pagluluto kayo niyan.
Sige na, tuloy na kami, te.
Oo.
Okay na?
Oo.
Okay. Sige.
Okay.
Good night. Good night.
Good night na.
Walang good night.
Oh, good na.
Good night.
Goodbye.
Oo nga.
Oh. Sige, tuloy na kami. Laki na naman tiyan mo, oh. Taba mo na, oh. Okay? Sa na mga kapapi, tutuloy na po kami. At God bless po sa inyong lahat. Ayun, kay Doc Vincent po, ayun daw po eh, sabi niya, nagiging epekto nung gamot. Doc, yung gamot pala, naipasok ko ba sa bag ko?
Tingnan mo, Dok.
Nandito. Yun nga, nagiging epekto daw po ng gamot kasi nga wala na effect yung injection.
Medyo mahirapan ako mga kapapi kasi ayaw niya magpa-injection. Paano kaya to?
Painom kaya na eh.
Pwede ba inumin yun, Dok? <laughs> Pasensya na ho kayo mga kapapi ha. Pero tanong natin kay Doc kung ano, merong oral ba na gano'n.
Pero inject lang.
Yung ipapainom kaysa injection.
Oo.
Oo.
Pwedeng i-testing yun.
Kasi yun ang problema ko mga kapapi. Pero sabi naman ni Doc sa akin, sa ayaw at sa gusto niya, kailangan niya siyang ma-injection. Kasi magba-back to zero tayo.
Ayun.
So, kailangan siguro natin.
Siguro kaya nga ganun, nagiging ano siya, umiinit yung ulo niya eh.
Oo.
Medyo nawala na yung ano.
Moody na. Oo, injection. Ayun to gawin natin siguro.
Kailangan maano.
Pagka bumalik tayo kay Doc, kailangan may tagahawak sa kanya. No, mga kapapi, comment down below kayo. Hindi naman yung mapapanood ko eh.
Di ba?
So yun na, God bless po kayo sa ating lahat. Banat-banat lang.
Thank you po mga kapapi.
Salamat.